Na-experience mo na ba yung alam mo na wala kang sakit pero para kang palaging pagod? Yung tipong nakakailang kape ka na pero parang kulang ka pa rin sa energy. Baka ikaw ay kulang sa pahinga. Alam mo ba na ang pagkakaroon ng tunay na pahinga ay hindi lang tungkol sa pagtulog? It is about restoring every part of you. Kung gusto mo maging masaya, may mga bagay na dapat mo din bigyan pansin sa iyong sarili na kailangan paminsan-minsan ay iyo din ipahinga. Ano-ano nga ba mga ito? Halika, pag-usapan natin yan. Number one, emotional rest. Minsan sa buhay, nagpapanggap tayo na okay pa tayo. Maski sa totoo lang ay hindi na. Emotional rest is about being real. Tao ka na may damdamin, kaya may mga sandali na hindi ka okay. Normal lang iyon. Hindi lahat ng oras ay kaya mo maging malakas. May mga oras din na panghihinaan ka. Naalala ko noong two thousand seven nang namatay ang aking nanay. Pagkatapos niyang mailibing, ako'y lungkot na lungkot. Ayaw ko ipakita sa iba na ako'y nagdadalamhati. Pero isang araw, nang hindi ko na talaga kaya, pumunta ako sa isang kwarto at inilabas ko ito sa isang matinding iyak. Kahit paano, maski nalulungkot pa din ako, nakaramdam ako ng pagluwag sa aking dinadala. Kung kailangan mong umiyak sa nararamdaman mo, gawin mo ito. Kung gusto mo maging masaya, dapat honest ka sa nararamdaman mo. Number two, mental rest. Ang ating isip ay madalas na busy. Pansinin mo, habang ikaw ay nasa jeep, bus o sa sarili mong sasakyan, malikot ang iyong isip sa dami ng mga bagay na pumapasok dito. Maaring ito ay mga bills na babayaran, pambayad ng rent sa bahay, pang-grocery, mga baon ng anak at kung ano-ano pa. Kung ang feeling mo ay dire-diretso ang takbo ng iyong isip, maski na matulog ka, sign na iyan na kailangan mo nang ipahinga at i-relax maski sandali lang ang iyong isip. Give yourself permission to pause. Pumasok ka sa isang kwarto na tahimik. Umupo ka at isara mo ang mga mata mo. Maski sandali lang. Huwag ka mag-isip ng ano paman, just relax. Kung makatulog ka, okay lang yon. Gawin mo ito maski twenty minutes lang tuwing naguguluhan ka o gusto mong iwasan ang sobrang pag-iisip. Pagkatapos nito, ikaw ay makakaramdam ng para kang isang bagong charge na battery. Number three, social rest. Okay ba ang relasyon mo sa mga kapamilya mo, sa partner mo, sa mga kasama mo sa trabaho, o sa iyong boss? Maaring hindi lahat ng relationships mo ay masaya ka. Pero minsan, napipilitan ka lang dahil kailangan. Kung nakaka-stress ang mga relationships mo, mas mabuting bawas-bawasan mo ang pagharap mo sa kanila. Yan ay kung kaya ng sitwasyon mo.
May isa akong boss sa dati kong trabaho na madalas magyaya ng reunion kada taon. Hindi ko gusto ang ugali niya, kaya ako umalis sa kumpanyang iyon. Kaya maski anong imbitasyon niya, hindi ako pumupunta. Mas gusto ko kasi makasama yung mga tao na maganda ang naging trato sa akin. Hindi naman kailangan ng lahat ng imbitasyon ay dapat mong puntahan, lalo na kung hindi ka masaya kasama ang mga nandoon. Number four, sensory rest. Sensory rest means turning off the noise and just enjoying being quiet. Sa panahon ngayon, madami tayong ingay na naririnig. Kaya kailangan mo din ipahinga ang iyong mata, tenga at bibig. Kung malapit ka sa nature, puntahan mo ito para ikaw ay magkaroon ng konting katahimikan. Kung malayo ka naman sa nature, pumunta ka sa lugar ng iyong bahay kung saan may madaming halaman at doon ka umupo. Ipikit mo ang iyong mga mata, tumahimik ka sandali and relax your senses. Umiwas ka kahit sandali sa anumang ingay at sa masyadong maliwanag na ilaw. I-enjoy mo ang katahimikan. Try mo gawin ito maski twenty minutes lang, lalo na kapag stress ka. When you give your senses a break, mapapansin mo na bukod sa nakapagpahinga ka, nagiging masaya at kalmado ka. Number five, spiritual rest. Kapag sinabi natin na spiritual rest, hindi lang natin pinag-uusapan dito ang tungkol sa iyong relihiyon. Maaari din itong tungkol sa meditation o ang pagkakausap mo sa iyong inner self. Maaaring idaan mo ito sa pamamagitan ng panalangin, anuman ang iyong pananampalataya, pagbabasa ng Biblia o anuman ang holy book ng iyong relihiyon, pagme-meditate o simpleng gusto mo lang pag-isipan ang naging direksyon ng buhay mo. Dito mo matatanong ang iyong sarili kung nasaan na ba ako sa buhay na gusto ko? Tama ba ang mga ginagawa ko? Spiritual rest gives your life meaning and brings deep and lasting happiness. Number six, physical rest. Kapag sinabi natin na physical rest, hindi lang ito tungkol sa pagtulog. Ang ibig sabihin nito ay ang pagbibigay mo ng tamang alaga sa iyong katawan. Gaya halimbawa ng tamang grooming, tamang pagkain, tamang exercise. Kung may budget ka, ang pagpunta mo sa spa for relaxation, ang pagpapacheck up sa doktor at kung ano-ano pa na tungkol sa self-care. Isipin mo na kung ang mga makina ay nagpapahinga, lalong mas kailangan mo ang pahinga. Huwag mo pababayaan ang katawan mo dahil kapag nagkasakit ka, hindi ka magiging masaya. Paalala, happiness doesn't come from doing more. It comes from resting better. Ang pagpapahinga ng maayos ay ang iyong susi sa isang masaya at healthy na buhay. May tanong ako sa iyo, alin sa anim na napag-usapan natin ang sa tingin mo ay dapat mong ipahinga? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin dito. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay.
Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!